Hello po, ako si Jon, 14 years kidney transplant. Bago ko simulan tong video na to, eh binabati ko po kayo ng belated Merry Christmas and advance Happy New Year. Pasensya na po kung di ko kayo nabati agad. Alam niyo naman, eh nag-Christmas tayo sa pagka-camp. Anyway, itong video na to, eh pag-uusapan po natin at isi-share ko po sa inyo yung diskarte ko bago matapos ang taon as a kidney transplant patient. Normally kasi ang ginagawa ng ibang tao, andyan yung year-end Christmas party, andyan yung year-end vacation, magta-travel, etc. etc. Ngayon ako as a kidney transplant, eh ganito po yung ginagawa ko. At sinishare ko po sa inyo, baka kasi applicable sa inyo, para at least magkaroon kayo ng idea, ay pwede pala yun, no, taon-taon. Anyway, hindi ko na po papatagalin. Kanina po, eh, nagpa-ECG ako at 2D Echo. Yes po, pinapacheck ko po yung puso ko taon-taon. Take note po, wag po kayo mag-alala, wala pong problema sa puso ko. Normal po ang heart ko. Eh, ang ginagawa ko lang po talaga, parang tradisyon na ba? Parang taon-taon bago matapos ang taon, eh nagpapa-check ako ng puso ko through ECG and 2D Echo. Which is ayun naman yung nire-request ko sa doktor ko. Hindi naman sinabi ng doktor ko na magpa-test ako dahil may problema ako. Nagpapatest lang ako dahil gusto ko. Alam niyo yun, para magkaroon ako ng peace of mind. Alam niyo naman siguro na delikado pag sa puso, di ba? Ito na po yung resulta niya. Yan. Ang pagkakasabi naman dito is normal ECG. Pero yung final na results eh makukuha ko pa po sa January 2, 2025. Ayun po yung 2D Echo and ECG. Kung tatanungin nyo ako kung magkano ang presyo nito, yung sa ECG, mga 350 pesos. Then yung mga reader's fee, magkano lang, mga 150 lang yata or 130 pesos. Yung 2D Echo, eh umaabot po ng 3.5 and yung reading fee niya, mga 700 pesos. Ang mahal, no? Pero hindi po, mas mura po pa po sa NKTI kung ikukumpara nyo sa ibang ospital. Ngayon, ang good news po, eh gumamit lang po ako ng guarantee letter. Hindi po ako gumamit ng cash kasi wala naman po akong pang cash. At the same time, eh marami pa po tayong guarantee letter. Yun po yung dalawang factor bago matapos yung taon. I mean, tatlo pala. Yung una, para maubos ko or mas-squeeze ko yung guarantee letter ko na may natitira pa na hindi pa ma-extend. Pangalawa, magpapa-ECG ako and 2D Echo sa puso. And pang tatlo ko po, and nagpapa-lab test po ako, nagpapakuha ako ng creatinine, ng trough, ng cholesterol, FBS, urinalysis, UTPCR, lahat, lahat pinapakuha ko para magkaroon ako ng peace of mind. Para pag after ng taon na to, bagong taon na, di ba? Kaya kailangan mga bagong results na rin tayo. Sinasabi ko ito para magkaroon kayo ng idea. Pwede nyong gayahin yung ginagawa ko para makatulong din sa inyo, di ba? I mean, parang makakontento tayo or ma-check natin kung okay ba talaga ang puso natin or hindi. Ayun lang po, ganito po yung diskarte na ginagawa ko. And sana nakatulong po tong video na to. And kung may mga follow-up questions pa po kayo or mga comments, pwede nyo pong i-comment sa baba. Lahat po yan sasagutin natin sa abot ng aking makakaya para makatulong po sa inyo. Yun lang po, bago matapos tong video na to, kahit ano man ang ginagawa natin, kung saan tayo pumupunta, mas importante pa rin ang kalusugan natin. God bless po sa atin lahat.